Three, two, one.
Ayun, magandang hapon mga kasuke. Magluluto na naman tayo. Meron tayo ritong shell mga idol. Oh. Maggigisa tayo. Ayan mga kasuke, samahan ninyo ako sa aking pagluluto mga idol. Ulam sa hapunan. Lalagay na natin ang sibuyas, ay yung bawang muna mga idol. Yan mga kasuke, lalagay ko na po ang bawang. Bali, gigisa lang po natin yung mga sahog. Magluluto tayo ng shell mga idol ha. Shout out sa mga namumulikat dyan. Ito po yung mabisang panggamot mga kasuke. Subukan po ninyo to. Kahit sa isang linggo isang beses lang. Kahit anong shell mga idol, kailangan maggisa kayo. Ang mahalaga lang naman dyan yung sabaw mga idol, yung katas ng shell mga idol ha. Bale, mayroon ako nakuha rito is tuway kung tawagin sa amin sa probinsya. Ayan mga idol, igigisa lang natin yung sibuyas at yung luya nilagay ko na. Sinunod ko na rin tong sibuyas mga idol. Yan lang mga idol, oh. Para ka lang naggisa ng gulay mga kasuke. Sa mga bago dyan, paki-like and subscribe po. Yan, nilagay ko na rin po ang kamatis. Bali, lulutuin lang natin to mga kasuke. Para lumabas na yung katas ng mga sangkap para mas malasa yung sabaw mga idol. Yan, shout out sa mga namamalingke dito sa Imus, Cavite. Magandang araw sa inyo mga kasuke ha. Bali, nabili ko rin to sa mga kasama namin itong shell mga idol. Bali, yung asawa ko po kasi ay medyo namumulikat na naman mga idol ha. Kaya nag-request po siya ng may sabaw na shell mga kasuke. Ito po yung naibigan kong sabawan ngayon. Yan mga idol, oh, medyo luto na po. Palalabasin pa natin ng sabaw ng kamatis para mas malasa yung sabaw mga idol ha.
Lalagay na po mga idol. Gigisahin lang po natin yan.
So mga idol, nilagay ko na po yung ating lulutuin.
Hmm.
Igigisa ko lang yan mga idol. Hahalo-haluin ko lang. Yan. Hihintayin kong maglambot yung shell. Joke lang po. Biro lang mga kasuke ha. Hindi nalalambot yan kahit anong mangyari. Ayun.
Maya-maya mga idol, lalagyan na natin siya ng sabaw. Ayan, lagyan ko na po ng patis mga kasuki para may timpla na. Kailangan sa pagluluto ay masipag ka maghalo. Ayan. Halo-halo lang. Ayan mga kasuki, medyo bumubuka na po yung mga shell mga idol. Oh. Ayan. Maya-maya mga idol, lalagyan na natin ng tubig. Ito na po mga idol. Oh. Napakaganda ng sabaw mga idol. Lutong-luto kasi yung mga ano, kamatis. Yan po yung magbibigay ng lasa sa shell mga idol. Bali, pakukuluan natin to mga kasuki ha. Ayan po. Oh. Nakita nyo dito mga kasuki ay bumukas na. Lalabas na yung lasa ng ating niluto. Bali, lalagyan ko to ng talbos ng sili at kunting kalamansi. Mamaya na yun mga idol. Ayan mga idol. Oh. Napakalaki ng laman. Bumukas na mga idol. Medyo naparami yung sabaw natin para mamaya ay ganahan tayong humigop ng sabaw. Bali pala mga kasuki, ang kapartner pala nito sa ulam namin ngayon ay pritong kabayas. Kaso hindi ko na na-videohan mga kasuki. Ayan po mga kasuki, nilagyan ko na po ng siling green at saka talbos ng sili green din mga kasuki para mayroong bango. Ayan mga kasuki ha, hindi po tayo eksperto sa pagluluto. Ito po ay experience lang natin. Ayan. Ganyan lang mga kasuki. Madaling sabi ay lutong patsam-patsam lang yan. Eh, nag-request yung aking may bahay. Kaya kailangan natin gawin yan kahit hindi tayo marunong. Medyo namumulikat na naman daw siya mga kasuki. Yan po ang isang napakamagandang gamitin mga kasuki sa mga namumulikat. Subukan ninyo yan mga kasuki. Kailangan nyo maghigop ng sabaw. Kahit halaan mga kasuki, napakasarap din po pag halaan yung gagamitin nyo. Ito mga kasuki, oh, may nilagay na po akong kalamansi para medyo may asim-asim.
Luto na yung talbos ng sili mga idol ah. Maganda na yung kulay oh. Bali pakukuluan ko na lang po yan at maya maya hahanguin ko na rin to. Yan, bago tayo matapos mga kasuke, salamat po sa inyo at shoutout sa aking mga solid subscribers dyan ha. Shoutout din sa mga taga-barangay Liboro. Ito po ay tinatawag na tuway sa amin mga idol. Oh. Napakasarap. Bali, meron tayong natirang malunggay kaya isinama ko na rin. Napakaganda tingnan mga kasuke oh. Tara mga kasuke, ano pang hinihintay nyo? Kuha na po kayo ng plato at kanin, sabay-sabay po tayong kumain. Ito po ang ulam natin ngayong hapunan mga kasuke.